Yeah, yeah, yeah.
Ivana Alawi, inamin mismo, na nagagandahan siya kina Fyang at Kai. Si Fyang ay matagal nang naka-follow kay Ivana, at ngayon, finollow back na nga ni Ivana Alawi si Fyang. Ang both pretty and sexy in their own way. Samantala, napag-alaman natin na pati na din sa M L Games, magkalaro na sina Lander Ibarra, Hayden Smith, at Fyang. Lalo na talagang nagiging close ang bawat family ng J M Fyang. Bihira lang ang mag-best friend sa showbiz na magbe-best friend na din ang both side ng family nila. Ayon pa sa mga fans ng J M Fyang, sa bahay ni Kuya, super close na sila. Paglabas, ganun pa din ang closeness nila. Kaya lahat ng pinakita nila sa bahay ni Kuya, walang kaplastikan. Sadya lang na malapit na ang loob nila sa isa't isa. At comfortable sila pareho sa presence ng bawat isa. Yung nagsasabi dyan na sobra makakapit si Fyang kay J M ngayon. Iyan ay matagal na nilang gestures sa isa't isa. Kahit pa sa loob sila ng B N K. Si Fyang Smith, one of the boys, talaga. Kahit nung kabataan pa niya ito. Halos puro lalaki ang kanyang mga friends. Kaya no doubt na malapit din ang loob ng mga boys sa kanya. Masaya kasi siyang kasama, hindi boring, at genuine ang ugali nito pag nakaklose mo na siya. Ang ugali ni Fyang, ang mahirap mong kalimutan pag naging kaibigan mo na siya. The best na kasama, the best na kaibigan. Pero ang hiling ng mga fans ng J M Fyang sa pagiging mag-best friend, sana mauwi sa pagiging mag-boyfriend. Di natin alam, sa pagdating ng mga araw, at ang hiling ng mga fans ay matupad. Malay natin, magkahulugan ng loob ang J M Fyang. Iyan ay ating aabangan.